Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyon sa Bangsamoro. Naglunsad ang Bangsamoro Parliament ng inquiry sa di umano'y usapin sa maling paggamit ng Local Government Support Fund matapos na itinaas ang mga alalahanin sa Philippine House of Representatives. Pinangunahan ni Speaker Pangalian Balindong ang serye ng mga pagtatanong matapos ngang maglabas ng isang memorandum na nagdedirekta sa Blue Ribbon Committee at ang Committee sa Lokal na Pamahalaan upang lubusang siyasatin kung paano pinamamahalaan ang pondo at inilaan sa B A R M M. Binigyan din ng memorandum ni Speaker Balindong ang pangangailangan para sa transparency at accountability at hinimok ang mga komite na mangalap ng impormasyon, prepare findings at mungkahi o magmungkahi ng mga rekomendasyon. Isusumite ang mga findings sa House Committee on Public Accounts para sa karagdagang pagsusuri. Inanyayahan din ang M F B M at ang Office of the Chief Minister bilang mga resource person upang makapagbigay ng mga pananaw sa pamamahala ng pondo. Isusumite rin ng M F B M ang lahat ng mga kinakailangang dokumento sa mga committee upang tumulong sa kanilang pagsisiyasat. Sa ibang mga balita, tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay serbisyo ng Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o Project Tabang sa mga mamamayang Bangsamoro sa buwan ng Ramadan. Sa pamamagitan ng Ayuda Alay sa Bangsamoro Alab at Humanitarian for Orphanages, Markads, Elderlies and with Special Needs Homes ng Project Tabang, nakatanggap ng dalawampu't limang kilong bigas at food pack ang mga benepisyaryo mula sa isla ng Basilan noong March four hanggang March eleven, twenty twenty-five. Ang Project Tabang ay isang lifeline para sa mga nangangailangan na namamahagi ng higit sa eleven thousand na mga hanay ng mga pagkain at mahahalagang gamit at patuloy pa rin namamahagi mula sa pagsisimula ng taon. Ang dedikadong koponan na ito ay umabot sa lahat ng labing isang munisipyo at dalawang lungsod sa buong isla ng Basilan na nagdadala ng mga pag-asa at katiyakan sa mga mamamayang Bangsamoro na minsan nang nakadama ng kapabayaan mula sa gobyerno. Samantala, sa pamamagitan ng Humanitarian Response and Service ng Project Tabang at sa ilalim ng Food Assistance for Special Tradition of FAST Program, nakatanggap ng iftar meals ang iba't ibang mga masjid sa lungsod ng Cotabato. Anim sa masjid mula sa Barangay Rosary Heights seven, Kalanganan two at Bagua one ang nahandugan ng FAST Assistance nito lamang March twelve, twenty twenty-five.
Sampung masjid naman mula sa iba't ibang mga barangay ang nakatanggap din ng parehong assistance kahapon, March thirteen, na nagresulta sa nine hundred seventy na bilang ng mga benepisyaryo ng naturang programa. Ang F A S ay isang taunang programa na naganap mula pa noong twenty twenty. Ito ay isa sa mga sub-program sa loob ng Humanitarian Response and Services ng Project Tabang na naglalayong magbigay ng mga iftar meals sa iba't ibang mga komunidad, masjid at mga individual sa buong buwan ng Ramadan. Samantala, sa iba pang mga balita, nagsanib puwersa ang Ministry of Social Services and Development, National Council on Disability Affairs at Bangko Sentral ng Pilipinas upang mapalakas ang financial inclusion ng mga may kapansanan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Layunin ng kanilang focus group discussion na palakasin ang access ng mga P W D sa serbisyong pangpinansyal sa pamamagitan ng mas inklusibong sistema ng pagbabangko at digital financial solution na tumutugon sa kanilang pangangailangan. Sa isinagawang talakayan, ibinahagi ng mga P W D ang kanilang karanasan sa paggamit ng mga serbisyong pangpinansyal, kabilang sa mga pangunahing puntong natalakay ang mga, ay ang mga produktong pampinansyal na kasalukuyang na-access ng mga P W D, karaniwang paraan at dalas ng kanilang transaksyong pangpinansyal, mga hadlang at suliraning kinakaharap sa paggamit ng banking services, mga karagdagang serbisyo na nais nilang magkaroon ng mas madaling access. Bilang bahagi ng pangmatagalang solusyon, ipinresenta ng M S S D ang plano na gawing digital ang distribusyon ng financial assistance para sa mga P W D learners sa Center for Person with Disabilities. Layunin nitong isama ang financial technology upang mas mapadali at gawing mas episyente ang transaksyon para sa mga benepisyaryo. Pinatutunayan ng pagtutulungan ng M S S D, N C D A at B S P ang kanilang matibay na pangako sa pagtataguyod ng patas at inklusibong sektor ng pananalapi, isang mahalagang hakbang upang bigyang lakas ang mga P W D at tiyakin, kani-, tiyakin ang kanilang mas aktibong papel sa ekonomiya ng rehiyon. Kamakailan lamang ay nakinabang ang isang, uh, nakinabang ang isang micro, small and medium scale enterprise ng AHABBA Bangsamoro Special Geographic Area o sa Bangsamoro Special Geographic Area sa Technology Upgrading Training na handog ng Ministry of Science and Technology. Ginanap ang naturang aktibidad sa Provincial Center ng S G A mula January seventeen hanggang January twenty, twenty twenty-five. Layo nitong mapahusay ang mga kakayahan ng asosasyon sa paggawa ng furnitures, pagpapabuti ng kalidad ng produkto at pag-maximize ng kanilang kahusayan sa produksyon. Sanib puwersa ang lakas ng D O S T twelve, Cotabato Provincial Office at Suarez Furniture, dalawampung miyembro ng asosasyon na siyang mga benepisyaryo rin ng Small Enterprise Technology Upgrading Program o SETUP, ang nakakuha ng mahalagang kaalaman at kasanayan sa woodcrafting.
Sa pamamagitan ng Technology Transfer and Commercialization Program ng Ministeryo, ang mga M S M Es at mga startup cooperatives ay maaaring mag-upgrade ng kanilang mga proseso ng paggawa sa pamamagitan ng pag-ampon o pag-aampon at interbensyon ng teknolohiya. Ang mga inisyatibong ito ay tumutulong sa na mapalakas ang pagiging produktibo, dagdagan ang kakayahang kumita at mag-ambag sa paglago ng ekonomiya ng rehiyon. Samantala, mga kabangsamoro, wala po tayong pasok sa March eighteen, araw ng Martes sa buong rehiyon dahil po sa paggunita ng Araw ng Shuhada. Ito po ay alinsunod sa Proclamation Number zero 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 six series of twenty twenty-four na inisyu po ng Office of the Chief Minister at Bangsamoro Autonomy Act Number thirty-nine. Ang Shuhada na nangangahulugang martir sa Arabic ay sumasalamin sa kahalagahan ng araw na ito sa paggalang sa ating fallen at past mujahidins o ang mga Moro na nilabanan ang pang-aapi upang ipagtanggol ang pagkakakilanlan, kultura at pananampalataya ng mga taga-Bangsamoro. Ginugunita din sa petsang ito ang dalawang pivotal na mga kaganapan sa kasaysayan, ang Dansalan Declaration ng pagsasaalang-alang sa karapatan ng mga tao sa Moro sa pagpapasya sa sarili at ang malagim na Jabidah Massacre. Ang mga makasaysayang sandali na ito ay may mahalagang papel sa pagbuo ng gobyerno ng Bangsamoro na mayroong tayo ngayon. Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng mga pag-ulan sa ilang bahagi po ng Mindanao dahil sa easterlies. Ayon sa PAGASA, makakaranas ng kalat-kalat ng mga pag-ulan sa Mindanao dulot ng easterlies, kaya pinag-ingat po ang nang-, mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at ang mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakantabay sa mga paalala at pag-asa ng BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong mga screen. Samantala, sa Cotabato City, wala pa rin pong pasok sa mga paaralan matapos suspendihin ng local government unit ang klase dahil sa matinding init ng araw at taas ng temperatura. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Johan Onayan Dipatuan, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain, Bangsamoro.